Mga idol biyahero, samahan nyo nga po pala ako sa aking biyahe. Dito nga po pala ito sa Matnog Port. Papasakay na nga po pala kami ng barko, mga idol biyahero. Napakatagal po namin sa Matnog Port dahil pang 38 nga po pala kami, mga idol biyahero. At nang bumiyahe na po kami, may nadaanan po kaming isang kapwa natin biyahero, mga idol biyahero. Nag-lost brake po siguro sila. Ang karga nga po pala niyan ay mga tiles. Dito po yan sa may Calbayog Bypass Road. Buti na lang po at safe ang mga crew ng truck na yan at wala pong nadisgrasya. Nung nasa parteng Palo na po kami, mga idol biyahero, nakasalubong po namin ang aming kasamahan na ORQ Trucking. Nasiraan din po sila, mga idol biyahero. Pinahiram ko nga po pala sila ng tools at saka yung hydraulic hose ko para maibaba po yung ulo ng kanilang truck. Bumili nga po pala kami, mga idol biyahero, ng prutas dito sa nadaanan po namin na vegetables stall at bumili po ako ng saging para may pangmerienda kami ng aking pahinante. Inabot na nga po pala kami ng gabi, mga idol biyahero, nung makalabas na po kami ng barko. Dito po ito sa may Allen. Ang sinakyan nga po pala naming barko, mga idol biyahero, ay Santa Clara. Ang barko nga po pala dito, mga idol biyahero, ay umabot po ng 4,100 po ang binayaran po namin. Kasama na po lahat. Napakasarap pong bumiyahe ng tawid dagat. Nakakapunta ka po sa magagandang lugar. Nakakapaligo ka po. Naligo nga po pala kami dito sa may Baybay Leyte, mga idol biyahero. At dito na rin po kami nagpalipas ng gabi. Napakasarap po ng pakiramdam pag marami kang kaibigan, marami nakakakilala sa'yo na bumabati at tumutulong pag nasisiraan ka. Katulad po ng mga taong yan, tinulungan po ako nung nasiraan po ako. Yun lang po, mga idol biyahero, ride safe!